Surprise, surprise! The king is back!
Mark Beats. Mark
Batang pasaway at
Minor, minor lang, minor, minor lang, minor. Bilis, mabilis, mabilis.
Kabit yun, kabit.
Surprise, surprise! The king is back!
Mark Beats. Mark
Batang pasaway at
Mga buddy, may sumemplang na.
Tulungan natin.
Walang tao. Hindi, ano yan eh. Hindi naman, bumangking, hindi na siya bumangking ah.
Madulas sa
Ay, good morning, Patrolman Vinicius pala. Alam mo kasi itong Marilaque dati, napakatahimik na lugar to. Ay, dito kasi ako lumaki.
Oo. Ako siya pa noon, sir, ano, no? Sports car.
Ma, galing ka ng Cogeo. Papunta ka sa Tanay. Ang makakasalubong mong sasakyan siguro nasa 20 lang.
Kakaunti talaga.
Ngayon, 20 per minute. Sa dami.
50 na, sir, 50.
Oh, mga 50.
Kala mo Marcos Highway.
<laughs> Bakit wala dyan, oh. Oh, lalampas, oh, lumampas. Lumampas na, kuya.
Hindi, sir.
Ay, lumagpas.
Hindi, sir, di ba?
Oh, may checkpoint doon. Kala nila shortcut yan.
Oh. Hindi, siyempre, may payo lang natin.
Ayun, sir, ano mga payo sa kanila, sir?
Nagbaba ka ng paa, balik! Kaya, babae, siyempre, ano lang. Payo ko ingat lang. Mag-ingat lang itong Marilaque natin, siyempre. Para sa atin din naman yan eh.
Oo.
Oh, oh, ayun, ayun, oh. Kontensa na yun.
Lang, bilis ng blue. Uy, hinay lang. Uy! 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 Grabe na, sabi ko na nga. Wala. Wala, walang tigil. Sige. Hupta na yung isog ya. Minor. Nice, nice.
Uy, magminor kayo, oy, oy. Ay, minor. Ay, naku, shoot.
Bagal-bagal, mabagal na yan, kaso overshoot pa rin. Ay, kanin. Mabilis. Mabilis, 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 mabilis ka. Oh, galing.
Sa safe lang dito, mag-register ko na kayo.
Gastos na, masasaktan ka pa, no?
Mahuli pa kayong HPG.
Oo nga. 5K yun.
Dito.
5K, no? Ang bait.
Grabe takbuhan, guys.
You get me?
Grabe takbuhan, guys.
Boy, nadaganan, boy. Nadaganan. Okay lang, okay.
Ay, mga content na naman. Ay, mga content na naman.
Diba? Hindi ako nakaramdam. Hindi mo na taktuan. Taktuan. Anaktuan mo.
Wala naman damage.
Okay ka lang? Hindi mo kinaya, no?
Wala, wala. Hindi, walang ano.
Wala naman.
Yung gulong, yung gulong.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.